Nananawagan ng tulong ang isang lolang PWD sa Naic, Cavite. Bukod sa isa na lang ang kanyang mata, nahihirapan na rin daw siyang huminga. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Isang lola sa Naic, Cavite ang patuloy na naghahanap buhay sa kabila ng kawalan ng isang mata. Umabot sa 15.2 million views ang video na ito na pinost online ni Cherry Poblete. Nakasabay niya sa tricycle ang 64 anyos na si Lola Rosita Monteclar. Si Lola napaluha nang ikwento ang kanyang sitwasyon kay Cherry.
Kasi po ang asawa niya po ay nangangalakal lang po. Tapos si nanay po ay nagtitinda po ng basahan. Sa totoo lang po, hirap po ang buhay ni nanay. Kasi nga po, madami siyang iniinom na gamot. Hindi po na-maintain ni nanay ang gamot niya. Kundi paisa-isa lang po siya kung bumili.
Aksidente raw na nauntog si Lola Rosita habang naglalabada noong 2016. Dahil dito, nagkaroon ng bukol sa kanyang kanang mata at unti-unting namaga. Taong 2017, kinailangan na itong tanggalin.
Kasi galing daw magkalat ang kanser. Kaya pagkatapos ng opera pala po, hindi na daw pala kanser. Ang sabi naman ng head nila, huwag mo tanggalin ang mata, yung lang ang bukol lang tanggalin. Ay tinanggal nila lahat.
Alas 3 pa lang ng madaling araw, nagtitinda na si Lola Rosita ng mga basahan sa isang gasolinahan sa Naic, Cavite. Ang kanyang mister naman, pangangalakal ang hanap buhay. Ang kanilang kinikita, kulang na kulang pa raw pambili ng kanyang mga gamot.
Ang sa kanya pong kita, 200, tatlo. Sa akin naman, 200, minsan 350 ang kita ko kung mayroon magtitip sa akin. Yun lang po. Hirap na hirap naman ako po, hindi ko lang iniinda kay mahirap lang kami. Galing lang, kung hindi ako maghanap buhay, ano ipang inom, ano ibibili kong gamot.
Kapag walang iniinom na gamot, kumikirot daw ang mata ni Lola. Nahihirapan din siyang huminga dahil sa kanyang pneumonia. Sa loob ng kanyang tinanggal na mata, may mga puting batik na nais niya raw sanang ipatingin sa doktor.
Halimbawa, iinom siya ng tubig, pag kumasosobrahan po siya, nalabas po sa mata niya yung tubig. Or kaya pagkakain si nanay, makikita niyo po meron din siya sa mata niya na kanin.
Sana po matulungan ninyo ako para makahinga lang ako mabuti. Ngayon wala na akong gamot po. Kung sino man na nagpakinig ngayon sa akin, tulungan ninyo po ko sa aking naramdaman.
Mobile journalist Yeddha Pascual po. Hatid ang mukha ng balita.